Ah, good morning mga lodi, natay bago bisita mo karon si ano si Arman. Magpa-incubate ni. Iyang itlog, aw itlog yung manok. Magkuha pod, magkuha sa iyang gipa piso.
Kuha ni 24, 24. Oh.
Saan lang to daan ha?
Oh, say lang.
Sa robas?
Murag sarap. Basta mao gyapon ni sa katong huwa. Usa ni tanan pero ang kining linya ha FDF man ni. Mao gyapon ni palahin ako FDF. Pare 12 ra ni kamo kini ra tulo ka linya. Nam na nga FDF na. Ning kini man GGG na tanan usa ra. Mao ra gyapon. <laughs> Wala katawag nimo tong
Ninyo no?
Kuan BAgacay.
Ah, BAgacay.
Oh.
Ah, si Arvin mo taga Santo Niño.
Di kami silingan mi BAgacay.
Ah. Kani mo rin itong siyam, walo naman lang eh.
Ah, mo ni siyam.
Usa tanan.
Para usa tanan siya.
Ang walo. Dang usa dito.
Ah, usa wa. Pwede na ko tingnan na.
Diri mga lods, nagkuha na ta diri sa iyang out nga piso, no. Ang siya naghinahinay og marking. So mao to mga lods, no. So kinsa ganahan diha magpa-incubate sa inyong mga eggs, naglisod mo og asa na ninyo ipapiso. So dong lang mo diri sa ato ang lugar mga lodi. Kay andaming mo tabang ug mo salbar sa imong mga problema mga lodi. So daghan na kaayo nakatuo diri, ikaw na lang ang wala mga lodi. So unsa pa imong gipaabot, diretso na diri mga lodi. Kay naa si Buno Farm andam nga mutabang sa imuhang problema. So diri mga lodi, ako siyang gitabangan og markings, no, kay mura og naglisod siya. Okay, so nagkuha ko ako ang nail cutter nga hait mga lodi, kay murag naglisod siya og marking si Boss Arman. So salamat kayo Boss Arman sa pagsalig diri sa tuang farm, sir. So hinaot ko nga magbalik-balik mo diri mga lodi, no. Ay kami diri mahigalaon kaayo, mapinanggaon kaayo sa ato ang mga suki. So labi na gyud sa atong mga vendors mga lodi, no. Pinangga kaayo namo ang mga vendors mo na nga sila pod nagpangga namo. So salamat kaayo ninyo perminti mga lodi ko. Thank you kaayo. So kani si Sir Arman karon nagdaan ni pud og 50 kapin ka itlog, no. So ang Hatching rate nato karon sa chicken is nasa 90 to 95%. So kung gwapa gyud imong itlog, so perfect. 100% ta. Si Sir Arman nakasuway og 100% nga hatching rate nato, no. Napiso tanan. So most probably sa ako ang nahibaw-an, naa jud siya sa 90 to 95% ang atoang hatching. So mao to mga lodi, salamat kaayo ninyong tanan ug palihog ko sa pag-share para nga ang uban makibaw.